Nalaman daw ng mama niya na hindi siya straight. So, yung bang malaman kung paano <laughs> nalaman ng mama ko? Ako, hindi naman ako nag-out. Actually, nahuli lang. Kasi before, parang nagkaroon ako ng ex-boyfriend nun. Nagkaroon lang ako ng boyfriend nun. Tapos, after nun, niloko ang person. So, nung niloko ako, nag-try ako ng girl. Sabi ko kasi yung mga friends ko, puro ano sila, puro, tawag dito, puro girl yung mga jowa, ganun. So, na-influence na ate ko. Oo, ako, taga Pampanga ako. Yung guy, taga Bataan. Malayo. Tapos, as in, tawag dito, as in, pag magkikita kami, sa bahay lang kasi bawal. Yun, super bawal. So, parang doon lang. So, after nun, nag-try ako ng girl. Tapos sabi ko, ay, parang kadiri naman pag girl, ganun. Ganon-ganon pa ako. Ano ba yun? Tapos, ayun, nung nahuli ako nila mama, galit na galit sila, ganyan. Kasi nga, syempre, super girly ko, ganon. And then, after nun, parang, yun, nagsabi na lang ako na, parang mas masaya ako, ganun. Inopen ko. Tapos, syempre, matagal bago natanggap nun ni mama. Tsaka ni daddy. Kasi, syempre, expect nila, girly-girl ako. Lagi ako nagsaspaghetti, ganun na damit. Tapos, nung ano niya nila, natanggap naman nila, matagal nga lang. Tapos, parang kasi, syempre, di ba, parents sila. So, kahit na anong mangyari, matatanggap at matatanggap ka nila kahit na matagal pa, ganun. Kesa itatago mo, mas mahirap pag nagtatago ka. Yun, Basta sobrang galit, nasampal ako, pinalayas ako, ganun. Yun, basta ano, mag-open ka lang sa kanila na maayos. Kunyari, sabihin mo, "Mama, Daddy, ganyan, pwede ko ba kayo makausap in private," ganun. Gusto ko lang i-open yung sarili ko sa inyo, ganyan. Para, alam mo yun, wala mabigat sa heart mo na napag-usapan niyo ng parents mo, ganun. Sabihin mo, tinry ko naman, pero mas masaya ako sa ganito, ganyan. Kasi tatanggapin ka naman nila kasi anak ka naman nila. Kahit mahirap, at least inamin mo. Di ba? Agree? Agree kayo? Agree ba kayo? Hindi ko marinig. Sorry. Oo, napag-uusapan naman. Walang forever. Lifetime lang. Ano kaya?